Oh boy.
Ayun na,
You know, I know you're making up the truth. Why can't I go before I lose my cool? I love you even if it's difficult. Don't worry, just because I need to leave, don't mean I'm sick of us, of you and me.
Kumuha lang
I'm just not good at showing sympathy. Give me a break. I'm not angry anymore, just a little bit let down. I'm not angry anymore, just a little upset now.
Uy!
'Cause I wanna be better than I was before, but I can't do it if we don't mature.
Yan pala yun.
Not angry anymore, just a little bit let down.
Ang lupit.
I love the way you look me in the eyes when you choke up, I can't apologize, 'cause you are too afraid to hurt your pride. I guess you were just so
Tsaka, yun, sa mga kabataan natin dyan na gusto rin makapunta dito, mag-aaral kayo mabuti, no? Tuloy nyo lang yung pangarap nyo, gawin nyo inspirasyon yung pangarap nyo, no, na makapunta dito or sa mang bansa. Kumbaga, kung gusto. Yo, what's up mga idol? Panibagong araw, panibagong buhay na naman, no? Yan, madilim pa mga idol, no? Time check is five forty-five na ng umaga. Tara, punta tayo ng bus stop na papasok ng trabaho. Tara, peace out. Boss Mike! Mukhang na-late ka ngayon, ha? Mukhang... <laughs> Mukhang napalate ng gising, ah.
Bullshit.
Yan, bus na. Mike, ba't nandun yung laruan mo? Iniwan mo na naman.
Wala, nandyan lang yan.
Hindi lang na sasakyan mo.
Iniwan ko lang, iniwan ko lang dyan lagi yan.
<laughs> Tara, basta na, idol, ha?
Bullshit.
Wow, wow. Yun, nakababa na nga kami ng bus, no? Ah, sasakay naman tayo ng train papuntang New York.
Sakay na naman ng, sasakay na naman ng L R T, ang Baclaran.
Boss Mike, ano masabi mo dyan? Yo.
<laughs>
Talagang namimiss mo na yung Pilipinas, ha? <laughs> Ang ganda ng ano, no? Ganda ng langit, no? Yoo! Ayan, ha, Boss Mike, oh. Ah, ah. Tara, sakay tayo ng tren. Whoop!
Naaalala ko ang nagdaan. Baka may shoutout ka dyan.
Shoutout kay Julian, kay uh, John Rita Rita.
Yun, shoutout daw, no? Sa mga tropa niya sa bagong baryo daw.
Ano na, love you.
Yun, dito na tayo sa trabaho, no? Tara. Hmm? Yun, dito na kami sa workplace. Tara, punta tayo ng locker room.
Amis. Amis.
Apakagwapo ni Boss Mike ngayon, ha?
Siyempre.
<laughs> Yun, mga idol, dito na tayo sa trabaho, no? Ano?
Trabaho.
Grabe, no?
Kailangan magsipag araw-araw.
<laughs> Yo, time check, time check, time check.
Para sa pangarap. <laughs> Time check. seven oh three <laughs> ang umaga.
Ah, alas siyete na ng umaga, ano?
<laughs>
Kumakayod na si Boss Mike.
Kailangan magsipag.
<laughs> Ah, hindi.
Enjoy lang, enjoy lang.
Oo, bali. Yan, no? Kailangan, maaga pa lang, kumakayod na tayo, no?
Maaga. <laughs>
Kasi yung bills, maaga rin dumarating. <laughs>
Maaga rin dumarating yung mga bills, bayarin.
Kailangan unahan natin.
Ah.
<laughs> Para pag dumating si due date, ready na, no?
Pwede na, bayad na. <laughs>
<laughs> Hindi, ano. <clears throat> Mga idol, no? Ganito talaga dito sa Amerika, no? Talagang trabaho, bahay, ganun. Kumbaga, kailangan, basta okay naman, ano, na Kasi nga dito napakahalaga ng oras, ano.
Uh-huh. Kumakain, at least kumakain ka. <laughs>
At least may trabaho tayo.
Mm.
Tsaka dito talaga napakahalaga ng oras, ano. Ika nga nila, time is gold.
Time is gold. <laughs>
Kaya, kumbaga, yan, no? Kasi per oras din ang bayad, ano. Kaya umaga pa lang makikita mo na yung mga tao busy, nagtatakbuhan, ano, papasok ng trabaho, no?
Tama. Gumagalaw na. <laughs>
<clears throat> Kasi nga dito. Pero okay naman dito, no? Basta masipag ka lang.
Kaya nga. Ginagawa mo lang yung trabaho mo.
Huwag ka lang mamim-, oh, basta huwag ka lang maarte sa trabaho.
Mm. Huwag ka namimili.
Ano, kumbaga, masipag ka, hindi ka maarte sa trabaho.
Mm. Mm.
Mas malaki yung chance na maabot mo yung pangarap mo, no? Makukuha mo yung gusto mo. Basta, yun. Kasi dito wala namang problema yung trabaho. Kasi kung gusto mo ng dalawa, tatlong trabaho, napakaraming trabaho dito, no?
Kaya nga eh. Mm. Basta kaya ng katawan mo.
Oo.
<laughs>
Siyempre, mag-enjoy ka rin.
Uh-huh. <laughs>
Tsaka, <clears throat> sa mga ano pala, no, sa mga viewers natin dyan, sa mga nangangarap din na makapunta dito, yun lang, um, marami naman sigurong paraan. Basta, kung pangarap mo talaga, talagang, ano eh, ga-, oh, pupursigihin mo eh, no?
Porsigoy mo na. Uh,
Talagang, kung pangarap mo, baga parang lahat gagawin mo, no? Maraming paraan kapag gusto mo nga, di ba? Sabi nga nila, pag gusto, maraming paraan na.
mm.
Tsaka, yun, sa mga kabataan natin dyan na gusto rin makapunta dito, mag-aaral kayo mabuti, no?
Mm.
Tuloy nyo lang yung pangarap nyo, gawin nyo inspirasyon yung pangarap nyo, no, na makapunta dito or sa mang bansa. Kumbaga, kung gusto nyo mag-abroad or what, basta, yun, lagi nyo lang iisipin yung pangarap nyo, mag-aaral kayo mabuti. Malay nyo balang araw, ano, makapunta kayo dito or sa mga sa ibang bansa, sa Canada, o makapunta kayo sa ibang bansa na mas magandang posisyon, ano, kumbaga, professional kayong darating dito, ano, kumbaga, doktor or attorney, you know, ganun lang, no, mga idol, no.
Sipag lang, sipag lang.
Aral kayo mabuti. Tsaka syempre, huwag kayo makakalimot sa Diyos, no, sa taas, na.
Uh, yun ang pinaka-importante.
Oo, oh, humingi kayo ng gabay, ano.
Magdasal kayo.
Tara, kahit muna tayo, no, kasi si Boss Mike, gumagwapo na naman, eh, oh.
Mm.
<laughs> Gucci!
<laughs> Good shit!
Idol niya sila Kastama, eh, oh.
<laughs>
Tara, see you. Sipag talaga ni Boss Mike, oh.
Siyempre, para sa pang para sa pangarap.
Ano? Uy, grabe. Ano bang pangarap mo?
<laughs> Pangarap yumaman. <laughs>
<laughs> Maging tambay? <laughs> Ah, ano pangarap mo? Maging kapwa? <laughs> Napalaban na naman sa delivery, no?
Kaya nga.
Tara. Whoop. Breakfast time!
Kain na na.
Pagkaya, Mike.
Huh?
Uy, grabe.
Ayun ang oatmeal, prutas, ayun ang dami oh.
You know? Ah, breakfast na si Amboy, no?
<laughs>
Amboy, ah. American boy yan.
Amboy. Amboy ng ano.
Ako, ano, Phil-Am. <laughs> ano, ano, ano ba yun? Parang laki sa am.
Laki sa am. Am, am. Laki sa American Express.
Ah. Tara, kain muna tayo na. Yup. Ooh, what the fuck? Uh-oh. Shit. What's that, Derek? <laughs>
Sa magic. Open sesame.
Uy, ayos ah.
Ah.
Ganun pala yun.
Ito tayo, ito sa kabila. Pa. Oh. Open sesame.
Oh, shit, ang lupit. <laughs>
Abracadabra. Tapos na naman ang isang araw.
Yun no, tapos na naman ang isang araw, no?
Tapos na, uwi na naman.
<laughs> Peace, yo! Let's go! Tara, uwi na tayo, no? You know, uwi na naman. Ang bilis.
Uwi na naman. Tapos na naman ang isang araw.
You know.
Bukas,
Para ka lang nasa mall, ano?
bukas Biyernes na naman.
Kaya, no? Dito, tatrabaho ka, nakakapasyal ka pa, no?
Kaya nga.
Yan ang pinagkaiba dito sa ano, ano.
Yan ang pinagkaiba.
Ah. Bali, ito yung building, dun yung building na pinagtatrabahuan namin, ano, mga idol. Yan. Pauwi na tayo, papunta na tayo ng train station. Umuulan kasi. Alright, na. Yo, papunta na nga kami ng train station, mga idol, no?
Uwi na. Dito kami sa World Trade Center.
Aha, dito kami sa World Trade Center. Yun, bali hanggang dito na lang mga idol, no? Salamat nga pala sa patuloy na suporta. Shoutout dyan sa mga taga Caloocan, no?
Shout out sa taga taga Bagong Barrio Caloocan dyan.
Ah. Yun, tsaka sa mga barkada ko dyan, ha? Sa Novaliches, sa Santo Tomas six. Thank you, no? Peace out.